Hello po mga kalaki, magandang alas dos po ng hapon at syempre narito na po ang mga 4-digit lucky numbers para po sa ating lahat. Umpisahan po natin sa Germany. 4-digit lucky numbers mo ay 0166, Korea, 3138, Greece, 9290, Canada, 5152, Mexico, 1822, Australia, 3425, New Zealand, 7278 India 1219 Philippines 6925 Thailand 8035 Taiwan 3136 Malaysia 2909 Dubai 8477 Hong Kong 6263 Singapore 7418 China 9399 Texas 2167 Israel, 7418. Las Vegas, 3015. Alaska, 2066. Japan, 8377. Saudi, 9609. At Italy, 2215. Ayun mga kalaki, ang mga 4-digit lucky numbers ngayon pong alas 2 ng hapon. Kapag inilaban mo yan, 3 days po bago natin palitan ha. Pati po ang mga 2-digit, 3-digit, pag inilaban nyo, i-rumble nyo po. Para mabaligtad man ng numero, panalo pa rin po tayo. Halika na, laban na tayo mga kalaki. Good luck. Mananalo tayo, claim it.